Sige na, Rafi, mauna na kami. See you tomorrow na lang. Huwag mo na lang pansinin ang mga ingay nila, Christian. Ganyan talaga ang mga yan kapag nagkikita-kita. Magpapahinga na lang ng kusa ang mga yan kapag nakaramdam na ng pagkalasing. Safe naman ang lugar na to kaya hinahayaan na lang namin. Wika pa ni Marian sa akin. Saka sila naglakad papasok ng villa. Naiwan naman akong ninanamnam ang sarap ng simoy ng hangin. Pumikit pa ako para kahit papaano ay ma-relax ang aking isipan. Ninong! Join ka naman muna sa amin dito. Nagulat pa ako nang bigla akong tawagin ni Christian. Tatanggi sana ako pero laking gulat ko na lumapit sa akin si Miracle at hinawakan ako sa kamay. Sabay hila sa akin papunta sa kinaroroonan ng kanyang mga kaibigan. Bahagya naman akong nailang sa kanyang ginagawa. Isa pa ramdam na ramdam kong mainit itong palad. Para itong isang kuryente na humahaplos sa puso ko. Nagpatianod na lang ako at pagdating sa harap ng kanyang mga kaibigan ay agad akong ipinakilala. Friends! Ninong namin ni Christian. Si Ninong Rafi. Ninong, meet Jessica and Adrian. Katulad nyo nila Mommy at Tita Rica, mag-best friends kami since high school. Actually, kulang kami ngayon, wala si Kurt dahil ikakasal na ang gago. Pero pinag-iisipan kong itakwil na siya sa grupo namin dahil sinaktan niya si Ayan Bella, my little sissy. Masyadong bahag ang buntot at hindi niya kayang ipaglaban ang Ayan Bella namin. Kaya ayaw na namin siyang maging kaibigan at never ever akong a-attend sa kasal nila ng Trina na yon. Madaldal na wika ni Miracle. Halatang lasing na ito. Nagpapakilala lang sa amin pero kung saan na napunta ang sinasabi. Malay ko ba kung sino ang taong ikinikwento nito? Wow! Siya ba yung nagbigay sa'yo kanina ng Ferrari, Christian? Grabe! Alam mo bang matagal ko ng pangarap ang sasakyan na yon? Ang swerte niyo sa ninong niyo, Christian. Sagot naman ni Adrian. Tumawa naman si Miracle. Si Christian lang ang maswerte. May favoritism si Ninong eh. Nagbigay na siya ng gift kay Christian. Sa akin wala pa rin. O di ba, bias siya? Natatawang sagot naman ni Miracle. Napatingin naman ako dito. Namumula na ang mukha nito at halatang lasing na talaga. Mukhang hindi maawat ang kadaldalan. Hindi ka naman kasi mahilig mag-drive, kaya hindi ka binigyan ng kotse. Natatawang sagot naman ni Jessica. Mukhang lasing na din ito dahil katulad ni Miracle namumula na din ang mukha. Bakit? Kotse lang ba ang pwedeng iregalo? Marami naman pwede. Hindi naman ako mapili. Hindi din ako materialistic. Basta ang important sa akin merong magbigay as a sign na naalala ko ng ninong ko. Sagot naman ni Miracle. Nagkatawa na naman ang mga kaibigan nito. Napapailing na lang ako.
Ninong, inom po muna kayo. Marunong po ba kayong kumanta? Huwag niyo nang pansinin si Miracle. Lalo kasing nagiging madaldal yan kapag nakakainom ng alak. Natatawang wika ni Christian. Ngumiti ako dito at inabot ang ibinigay nitong alak. Agad ko itong tinungga. Pero Ninong, bakit nga pala hindi pa kayo nag-aasawa? I think kasing edad mo lang sila Mami at Tita Rica, di ba? Best of friends daw kayo since high school. Banat naman ni Miracle. Natigilan naman ang dalawang mga kaibigan nito na sina Adrian at Jessica. Sabay-sabay pa akong sinipat ng tingin. Talaga po? Single pa kayo? Paano po nangyari yun eh, ang pogi nyo? Hindi din halata sa mukha niyong tunay niyong edad. Grabe, bulag bang mga kababaihan ng mga kapanahunan niyo? Sagot naman ni Jessica. Napahalakhak naman si Miracle. Grabe ka naman, Jessica. Kung makagamit ng word na kapanahunan. Maaga lang talaga nag-asawa sila Mami at Daddy, kaya maaga silang nagkaroon ng dalaga at binata at kami yon. Pero hayaan nyo na, may pag-asa pa naman si Ninong namin na makapag-asawa. Tingnan mo ang katawan niya, di ba ang yummy niya? Natatawang wika naman ni Miracle. Hindi ko tuloy alam kung paano sumagot sa mga kulitan ng mga ito. Bakit nga po pala hindi pa kayo nag-aasawa, Ninong? Gwapo naman po kayo tapos mayaman. Tanong naman ni Christian. Tumungga muna ako ng alak bago ito sinagot. Sabihin na natin na hindi ko pa natagpuan ang babaeng napupusuan ko. Isa pa, masyado akong naging abala sa negosyo sa New York. Hindi ko namalayan na lumilipas na pala ang panahon. Ngayon ko lang na-realize na kailangan ko na pala ng asawa. Sagot ko dito. Sa bagay, hindi pa naman huli ang lahat. Marami pa po kayong mahahanap na maging asawa dito sa Pilipinas. Sa gwapo't yaman niyong yan, tsak na pag-aagawan kayo ng mga kababaihan. Sagot naman ni Jessica. Basta ba kapag mag-aasawa kayo, tito, kunin mo kaming abay ha? Parang tropa na din tayo. Malay mo kami din palang kukunin yung ninong at ninang ng magiging anak nyo. May halong pagbibiro naman na sagot ni Adrian. Nag-thumbs up naman si Christian. Sure, no problem. Hinding-hindi ko kayo makakalimutan kapag ikasal ako. Liban kina Rica at Joey at sa mami at daddy nila Christian. Wala na din talaga akong masasabing matalik na kaibigan dito sa Pilipinas. Kaya kapag ikasal ako, kayo talagang nangunguna sa listahan. Sagot ko dito. Agad naman nagpalakpakan ng mga ito. You know, yan ang gusto namin. Kung ganon, simula ngayon kasama na kayo sa tropa namin. Natutuwang sagot ni Adrian. Agad naman akong tumangot, itinaas ang hawak kong baso. Cheers! Sabay-sabay naming wika. Tsaka nilagok ang laman ng aming mga baso. Napatitig pa ako kay Miracle pagkatapos kong uminom ng alak. Napakaganda talaga nito. Mas maigi na din na naka-join ako sa inuman ng mga ito. At least mababantayan ko ito ngayong gabi. Ito na din siguro ang pagkakataon ko upang makuha ang loob nito.
Hindi naman ako sumabay sa inuman nila. Hinayaan ko na lang din sila sa kanilang pag-uusap. Sumasagot ako paminsan-minsan. Pero ang buong pansin ko ay na kay Miracle. Para itong magnet. Hindi maalis-alis ang mata ko dito. Hindi ko alam kung nahahalata na ba ako ng mga kaibigan niya. Pero mukhang hindi naman. Kasi nakita kong lasing na din sila. Napansin ko nga na humiga na si Jessica sa couch. Nakayuko naman si Adrian. Sige na guys, mauna na ako sa inyo. Ayoko matulog dito. Paalam ni Christian at halatang lasing na din dahil hindi natuwid ang paglakad nito. Lumingon pa ito sa akin at nagwika. Mauna na ako sa inyo, Ninong. Thank you pala ulit sa gift na ibinigay nyo. Wika nito tuluyan ng lumayo. Naiwan naman akong hindi alam ang gagawin. Tulog na si Jessica, gayon din si Adrian. Si Miracle ay gising pa naman pero mukhang abala sa kanyang cellphone. Mukhang may kausap ito. Ay nako, nang iwan na naman si Christian. Narinig kong bulong nito. Pagkatapos ay tumingin ito sa akin. Mapungay ang mga mata nito at alam kong tinamaan na din ng alak. Ayaw mo pa bang matulog, Ninong? Ayos lang kami dito. Pwede na po kayong pumunta sa guest room para makapagpahinga. Dito na lang din muna ako. Wika nito sa akin pagkatapos ay muling ibinalik ang atensyon sa cellphone. Grabe, ang lakas pala ng immune system mo sa alak. Parang hindi ka man lang nalasing ah. Tumba na lahat ng kaibigan mo pero ikaw nagawa pang mag-cellphone. May halong biro kong tanong dito. Nakita kong natigilan ito. Hindi naman sa ganon, hindi lang talaga ako masyadong nakikipagsabayan sa kanila sa pag-inom. Oo, nakikita mong tumungga ako ng alak, pero pa konti-konti lang. Nagtitira pa rin ako ng para sa sarili ko. Ayokong mag-pass out dahil sa kalasingan, no? Sagot nito sa akin. Good, mabuti naman kung ganon. Hindi din maganda sa isang dalaga na tulad mong magpakalasing. Sagot ko dito. Ayaw mo po bang matulog? Gusto mo bang maglakad-lakad muna? Tanong nito. Hindi ko naman mapigilan ng mapangiti. Ito na ang pagkakataon na hinihintay ko. Mukhang ito na ang umpisa para subukan kong maging close sa akin si Miracle. Bahala na. Gusto kong mapasa akin si Miracle sa lalong madaling panahon. Hindi na ako makapaghintay pa dahil habang tumatagal lalong lumalabo ang pag-asa ko dito. Isa pa baka maunahan ako ng iba. Sure, parang gusto ko yung suggestion mo. Mukhang ang ganda ng gabi at ang sarap maglakad-lakad sa beach. Sagot ko dito. Tumango naman ito at tumayo na. Pagkatapos ay nagpatiuna ng maglakad. Agad naman akong sumunod dito. Agad akong sumunod kay Miracle na mag-umpisa na itong maglakad. Tahimik lang kami pareho hanggang sa makarating kami sa tabing dagat. Dinig na dinig ko ang mahinang alon. Kaya naman lalo ako nakaramdam ng kapanatagan ng kalooban. Isa pa kasama ko ngayon ng babaeng gusto kong makasama habang buhay, si Miracle.
Ninong, totoo bang naririnig ko noon na dati daw kayong gay? Nagulat ako sa tanong ni Miracle. Kahit paano ay alam pala nitong tungkol sa aking nakaraan. Paano mo nalaman ang tungkol sa bagay na yan? Tanong ko dito. Kina Mami at Tita Rica. Lagi ko silang naririnig na pinag-uusapan ka noon kaya nagtataka ako nang una kitang makita. Ang ine-expect ko kasi isang magandang ninong ang makikilala ko nang ibalita ni Mami na uuwi daw kayo ng Pilipinas. Sagot nito sa akin. Parang gusto ko namang matawa sa sagot nito. Kung ganun, hindi pala nakaligtas sa kaalaman nitong pagiging asal babae ko noon. Nawalan kaming tatlo ng communication nang umalis ako ng bansa. Ang alam nila bading talaga ako at yun din ang pagkakaalam ko sa sarili ko. Pero ewan ko ba, biglang nagbago ang lahat nang nakatungtong ako ng New York. Marami kasing magaganda. Kaya biglang nagbago ang tingin ko sa sarili ko. Narealize ko na hindi pala lalaki ang gusto ko. Sagot ko dito. Ganun ba? Kung ganun matagal na panahon na pala talaga kayong hindi umuwi ng Pilipinas. Pero bakit mo hiniwalayan ang fiancé mo? Siya ba yung nakita ko na kasama mo sa restaurant? Tanong nito ulit. Hindi ko alam kung bakit naging interesado ito sa buhay ko. Pero mas mabuti na din yon. Lahat ng katanungan nito ay malugod kong sasagutin. Ito na din sigurong step para mas makilala niya ako. Bigla kasing nagbagong feelings ko sa kanya nung nakarating kami ng Pilipinas. Na-realize ko na hindi kami compatible. Kaya habang mas maaga, tinapat ko na siya. Ayokong kung kailan kasal na kami, tsaka ako naman ma-realize na hindi pala siya ang gusto kong makasama habang buhay. Sagot ko dito. Sa bagay. Pero feeling ko masakit din sa part ng ex-fiancé mong nangyari. Pero syempre mahirap din naman pilitin ang puso kung ayaw na talaga. Sagot nito. Ikaw ba? Anong ideal mong lalaki? May boyfriend ka na ba? Lakas loob kong tanong dito. Nakita kong natigilan ito. Boyfriend? No, hindi ko pa naranasan ang bagay na yan. Although may mga crush ako nung high school days ko, pero hanggang dun lang. Sabi nila pihikan daw ako. Siguro totoo. Ewan ko ba, wala talaga akong mapupusuan sa mga manliligaw ko. Sagot nito sa akin. Agad namang pumalakpak ang tenga ko sa sinabi nito. How about the other question? Anong ideal man mo? Tanong ko dito. I don't know. Hindi naman ako naghahanap ng gwapo. Pero gusto ko katulad ni Daddy. Nakikita ko kasi kung paano niya alagaan si Mommy. Simula na nagkaisip kami. Although, alam ko kung paano nag-start ang pagmamahalan nila. Pero acceptable naman ang lahat. Ganun talaga siguro ang buhay. Kailangan dumaan muna sa pagsubok para lalong tumibay ang pagmamahalan.
Sagot nito sa akin, natigilan naman ako. By the way, Ninong, alam mo bang super thankful ako sa'yo? Kahit bago lang kitang nakilala ng personal pero ina-idolize kita. Isa po kayo sa naging dahilan para iligtas na maisilang kami ni Mommy dito sa mundo. Isa din kayo sa naging dahilan para madugtungan ang buhay ni Mommy. Alam ko ang tungkol sa bagay na yan dahil lagi yan nababanggit sa amin ni Daddy at Mommy. Kaya nga Miracle ang pangalan ko dahil isang malaking himala ang pagkabuhay namin dito sa mundo ng kakambal ko na si Christian. Sagot nito, para namang may kung anong humaplos sa puso ko dahil sa sinabi nito. Wala sa akin ang bagay na yon, Miracle. Mag-best friend kami ng mami mo. At hindi ako magdadalawang isip na damayan siya sa lahat ng problema. Sagot ko. Still, Ninong, ikaw ang hero namin kaya thank you talaga. Wika nito sabay harap sa akin. Nakita kong kislap ng mga mata nito. Biglang kumabog ang dibdib ko nang matitigan ang mapulang labi nito. Agad ako nag-iwas ng tingin at napabuntong hininga. Kailangan kong pigilan ang aking sarili. Malaki ang respeto sa akin ni Miracle at ayokong sirain yon. Bumuntong hininga ako tsaka muling naglakad. Sumabay naman ito sa akin. Pareho kaming tahimik lang at hindi namin namalayan na napalayo na pala kami sa villa. Pwede ba magpahinga muna tayo? Mukhang malayo nang nalakad natin at parang gusto ko munang maupo. Wika ni Miracle at biglang tumigil sa paglalakad. Napahinto naman ako at tumingin dito. Nakita kong umupo ito sa buhanginan. Kaya naman wala akong choice kundi ang tumabi dito. You know what? I love this place. Sobrang tahimik na kapag ganitong oras. Ay, nakakapagod maglakad. Wika nito sabay higa sa buhanginan. Nagulat naman ako sa ginawa nito. Pero ilang saglit lang naramdaman ko ang kamay nito sa braso ko. Pilit akong hinahatak kaya napahiga na din ako sa tabi nito. Na-amaze ako sa mga nakita kong bituin sa langit. Grabe ang ganda ng buong paligid. At feeling ko nasa paraiso ako kasama ang babaeng iniibig ko. Ang ganda, no? Ito ang laging ginagawa ko kapag nandito sa resort. Buti na lang kasama kita ngayon, Ninong. At least may kasama akong tumitig sa mga bituin na yan. Wika nito, hindi ako sumagot. Bagkus ipinikit ko ang aking mga mata. Ramdam na ramdam ko kasi malakas na kabog ng dibdib ko. Biglang nag-init ang aking pakiramdam nang magkasagian ang braso namin ni Miracle. Pakiramdam ko lover kami ngayon at kaming dalawa lang sa paraiso. Ninong, ano kaya ang pakiramdam kapag nahahalikan? I mean, curious ako kasi wala akong naging boyfriend ever since. Minsan nga nagdududa na ako sa kasarian ko eh. Baka lesbian ako, kaya hindi ako nakakaramdam ng love sa opposite ko. Wika nito sa akin. Napalunok naman ako. Hindi ko alam kung anong gustong ipunto ni Miracle, pero nakakaramdam ako ng pag-iinit ng katawan.
Bakit? Never mo pa bang naranasang mahalikan? Kung ganun, hindi ka pa marunong kung paano humalik. Mahinang tanong ko dito. Yes. Kaya curious ako eh. Ano kaya ang feeling ng nahahalikan? Sabi ng mga classmates ko nung college, dapat daw magaling humalik ang isang babae para hindi iiwan ng boyfriend. I don't know if that's true. Pero pwede ba akong humingi ng favor sa'yo, Ninong? Pwede mo ba akong turuang humalik? Para naman kapag makita ko ang Mr. Right ko, marunong na ako. Natatawa nitong wika. Napakunot naman ang noo ko. Hindi ko alam kung nagbibiro lang ba ito o ginugood time ako. O baka epekto lang ng alak. Feeling ko lasing ka na kung ano-ano nang pinagsasabi mo eh. Tanging nasagot ko lang dito. Sabay napapalunok ako ng laway. Lalong nabuhay ang init na nararamdaman ko sa katawan ko. Bakit? Ayaw mo ba akong turuan? Well, okay lang. Sa iba na lang ako magpapaturo. Wika nito. Halata ang tampo sa boses nito habang sinasambit ang katagang yon. Kaya naman napakunot ang noo ko. Are you serious? Baka naman lasing ka lang at pagsisisihan mo to bukas, Miracle. Alalahanin mo, ninong mo ko at bawal yang nasa isip mo. Sagot ko dito. Pero sa totoo lang kanina pa ako nagpipigil na halikan ito. Naipadama dito kung gaano ko ito kamahal. Seryoso ako, Ninong. At oo, hindi ko nakakalimutan na best friend ka ng mami ko. Kaya nga malaki ang tiwala kung matuturuan mo ko ng maayos eh. Siguro sa edad mong yan marami ka ng karanasan. Kaya sige na, turuan mo na akong humalik. Wika nito sa akin na may kasamang lambing na ang boses. Bumangon pa ito at tinunghayan ako. Kaya kitang-kita ko mapupula nitong labi na may nakaukit na mabining ngiti. Ipinikit ko ang aking mga mata at kinabig ang ulo nito palapit sa akin. Agad na naglapat ang aming labi. Para akong nakaramdam ng libo-libong boltahe ng kuryente nang maglapat ang aming labi. Napakalambot ng labi nito. Naramdaman ko naman ang paninigas ng katawan ni Miracle. Kinabig ko ito upang muling mahiga sa damuhan. Tsaka iniyakap ko ang braso ko sa katawan nito at muling idinikit ang labi sa labi nito. Nakita kong panlalaki ng mga mata nito dahil sa ginawa ko. Pero hindi ako nakarinig ng kahit na pagprotesta. Kaya naman lalo kong idiniin ang paglapat ng labi ko sa labi nito. Ibuka mo ang labi mo, Miracle. Gayahin mo ang ginagawa ko sa'yo. Bulong ko dito ng sandali kong inihiwalay ang labi ko dito. Tumango naman ito at ipinikit ang mga mata. Napangiti naman ako at muling pinaglapat ang aming labi. Narinig kong mahinang pag-ungol nito tanda ng nagustuhan niya ang aking ginagawa. Lalo akong nakaramdam ng saya nang tumugon ito sa halik ko. Gusto talaga sigurong matuto. Kaya ganoon. Kaya hindi na ako dapat magsayang pa ng oras. Sisiguraduhin ko na hindi makakalimutan ni Miracle ang mangyayari sa amin ngayong gabi. Lalo kong ginalingan ang paghalik sa labi nito.
Halos magpalitan na kami ng laway sa aming ginagawa. Game na game naman ito kaya naging panatag ang aking kalooban. Hanggang sa nag-umpisa ng maglikot ang aking kamay sa katawan nito. Nakadress ito kaya naman ibinaba ko na ang zippers ng likod ng dress nito upang malayang makapasok ang aking kamay sa katawan nito. At sunod-sunod na ang mga nangyari. Hindi ko na maipaliwanag at alam kong kahit si Miracle ay hindi rin ito magagawang ipaliwanag. Bahala na ang bukas. Miracles POV. Sarap now, iyak later. Yan ang nangyari sa akin pagkatapos ng mainit na sandali namin ni Ninong Rafi. Ngayon ko lang na-realize kung gaano ako katanga. Agad kong pinahid ang luha na dumadaloy sa aking mga mata. Hindi ko akalain na dito hahantong ang lahat. Hindi ko alam kung bakit ako bumigay. Mali ito. Bakit nagpadala ako sa kapusukan namin dalawa ni Ninong? Wala sa hinagap ko na maibibigay ko ang pagkababae ko sa sarili kong ninong. Sa isang iglap. Napakabilis. Pinakiramdaman ko ang aking katabi. Banayad ang paghinga nito. Halatang mahimbing na nakatulog pagkatapos ng mainit na sandali sa aming dalawa. Dahan-dahan kong tinanggal ang nakaayos nitong braso sa aking bewang. Nang magawa ko yun ay unti-unti akong bumangon. Napangiwi pa ako nang makaramdam ako ng pananakit ng aking katawan. Partikular na sa ibang parte nito. Pakiramdam ko nagkasugat ako sa bahaging yon. Nang tuluyan akong makabangon ay nilingon ko pa si Ninong Rafi. Gwapo naman kasi ito sa kabila ng layo ng agwat ng edad namin. May mamula-mulang labi at matangos ang ilong. Dagdagan pa ng maganda nitong katawan na halatang alaga sa gym. Mahimbing pa rin ang tulog kaya naman dali-dali kong hinagilap ang damit ko. Agad kong isinuot pero nagulat ako dahil hindi ko mahanap ang aking underwear. Hindi ko alam kung saan ito nailagay ni Ninong kanina. Sa bagay, hindi ko rin kasi namalayan na nahubaran na ako nito. Basta ang naaalala ko, masyado akong nag-enjoy sa ginagawa namin kanina. Oo, nag-enjoy nga ako. Pero ito naman ang kapalit. Masakit ang buo kong katawan at puno ng pagsisisi ang aking puso. Kay tagal kong iningatan ang aking malinicity dahil ito ang pangarap kong ireregalo sa aking magiging asawa kapag ikasal kami. Pero wala na. Naibigay ko na sa taong ni sa isang hinagap ay hindi ko akalain na papatol ako sa kanya. Nakalimutan ko na hindi iba sa pamilya namin si Ninong Rafi. Hindi na ako nag-aksaya pa ng oras. Baka magising ito at hindi ko alam kung paano pakiharapan pagkatapos ng may nangyari sa amin. Hindi ko kayang makita kung anong magiging reaksyon nito pagkatapos ng nangyari kanina. Iika-ika akong naglakad palabas ng cottage. Hindi ko alam kung anong oras na pero malamig na ang simoy ng hangin. Dagdagan pa na nakadress pa ako at walang underwear kaya naman lalo akong gininaw. Kahit masakit ang buong katawan ko, lalo ng partikular na parteng yon. Pinilit kong maglakad pabalik ng villa. Masyado nang tahimik ang buong paligid na siyang labis kong ipinagpasalamat. Patuloy ang pagtulo ng luha sa aking mga mata.
Hanggang sa makarating ako ng villa at makapasok sa loob ng aking kwarto. Pasalampak akong naupo sa kama. Ngayon ko lang na-realize kung gaano ako katanga. Sa isang halik at haplos lang ng sarili kong ninong na best friend ng mami ko, bumigay na agad ako. Hindi ko alam kung epekto lang ba to ng alak na nainom ko kagabi o dahil sa curiosity ko. Palibhasa kasi miyembro ako ng NBSP. Kaya ganoon. Isang halik lang para na akong nakarating ng alapaap. Naisabunot ko ang aking kamay sa aking buhok. Parang gusto kong iuntog ang aking sarili dahil sa nagawa kong katangahan. Naturingan na matino at matalino akong anak. Pero isang iglap lang naisuko ko kaagad ang aking sarili sa hindi ko boyfriend and worst, mas hamak na matanda sa akin ng ilang taon at kaibigan pa ng pamilya ko at ninong ko pa talaga. Ano na lang ang magiging reaksyon ng pamilya ko kapag nalaman nilang bagay na to? Tiyak na magagalit sila sa akin. At higit sa lahat baka itakwil nila ako. Baka nga ikahiya pa nila ako eh. Alam kong mataas ang expectations nila sa akin. Alam nila kung gaano ako kapihikan pagdating sa pakikipagrelasyon. Pero ano to? Bakit ganun lang kadali? Bakit kay Ninong? Sa lahat pa talaga. Ang bilis ko namang ibinigay. Impit ang aking pag-iyak habang tinatakpan ko ng kamay ang aking bibig. Hindi soundproof ang kwarto ko. At baka marinig ako ni Kuya Christian na nasa kabilang silid lang. Tiyak na magtataka ito kung bakit ako umiiyak. Pagkatapos kong mahimasmasan ay nagpasya akong pumasok na ng banyo. Nang sulyapan ko ang orasan sa side table ay nagulat ako dahil halos 4:00 na ng madaling araw. Kaya pala sumasakit na ang ulo ko. Wala pa akong tulog at kailangan ko nang magpahinga. Hindi ako pwedeng umiyak ng umiyak dahil tiyak na mapapansin nila Mommy ang itsura ko bukas kapag makita nilang namamaga ang aking mga mata. Agad akong pumasok at hinubad ang aking dress. Nakarating naman ako ng villa ng walang suot na panloob. Kaya naman agad kong tiningnan ang refleksyon ko sa salamin. Nanlumo ako nang makita kong puro kiss mark ang buo kong katawan. Hindi ko man lang napansin na halos tadtarin na pala ng kiss mark ni Ninong ang buong katawan ko. Lalo akong napaiyak. Hindi ito pwedeng mapansin nila Mommy. Iniinda ko na nga ang pananakit ng aking katawan. Pinoproblema ko pa ngayon kung paano maitago ang kiss mark sa buo kong katawan. Nandito pa naman kami sa beach. Paano ako makakapagsuot ng swimsuit? Parang gusto ko na naman batukan ang aking sarili. Ang tanga ko talaga.